Ang tindero kong Oreo. Oreong tindero. Diyos ko, ang tindero ko, grabe. Magtawag ka na dyan na kung bibili. Dali. Itong kapatid mo. Tulog. Baksak. Sarap buhay. Sarap buhay. Ang kuya mo nagbabantay. Ikaw, patulog-tulog lang. Sarap buhay ng bunso ko. Pogi-pogi aman yan. Ano, sabi mo, pogi aman. No, bebe. Sarap buhay yan eh. Patulog-tulog lang yan eh. Ang kuya nagbabantay tindahan. Ayan, hihilata pa yan. Hindi, hindi na. Hihilata pa yan. Magpapabele. Belly, belly, belly rub. Belly, belly rub. Higa. Sige na, higa na, nak. Ay. Wawa naman, para ka namang inapi sa itsura mo yan. Na, para ka namang inapi sa itsura mo. Kuya Orion, sipag magbantay. Ano ba binabantayan mo? Mga bata naglalaro lang yata eh. Kuya Oreo. Bantay ikaw, Kuya Oreo. Malaglag ah. Bantay yan. Bantay yan eh, Meme. Ang Kuya Oreo ang bantay. Ito naman, ito naman. Ang gusto lang lagi magpa-belly rub. Sarap buhay. Gana, sige na, dali. Dali, dito lang ikaw higa ay. Na, kita mo? Number 34 Celtics. Ang bunso. Ano na, Kuya Oreo, balita dyan? Ha? May marites ka nga. Ano ang balita? Dali. Anong balita, Kuya Oreo? Ha? Bumibili na? Ha? Nak? Bakit? Gusto niya mabantay eh. Bantay daw siya ngayon eh. Siya daw tindero eh. Tindero muna ang Oreo eh. Busy kasi si Meme Papa Belly rito sa bunso eh, oh. Wag, bawal. Oo, bawal.
Oo, lapit na. Oo. Kichika sa bata. Kichika sa bata. Sarap ng tulog ng inana ko. Sleep na talaga. Nag-sleep na yan talaga, ah. Sleep na talaga. Pakit-kit naman yan. Ang baby ko naman, ayun naman ang baby bunso ko. Ay, Kuya Oreo ka pala yan. Sorry naman. Kuya Oreo, ano na yan? Anong balita, Kuya Oreo? Ha? Kuya Oreo, anong balita dyan sa labas? Ha? Tulog ang bunso. Sabi mo, wag ingay. Tulog bunso, ah. Sabi mo, wag sila ingay, ha? Kuya Oreo. Tulog ang bunso natin. Talagang nakapikit na talaga siya. Oh, tulog talaga siya. Sus Mariosa, pang cute-cute naman matulog naman ang baby yan. Tulog talaga siya. Tulog na tulog na. Tulog na. Memi na. Memi na yan. Memi na ang bunso. Ano na, Kuya Oreo?
Ha?
Bakit?
Nasaan ako?
Bakit, nak?
Teka, di ba ikaw yung classmate ko noong high school?
Memi na yan. Pa-baby ang meme. <laughs> May baby na ang meme. Ano yan, Yong? Diyos ko, tulog talaga. Oh, pikit talaga siya. Tulog. Diyos ko, natulog talaga. Kuya Oreo, malaglag. Bakit?
Isang oras lang. Pero teka,
Sabi mo, huwag ingay, tulog na bunso, ah.